Fellowship with other believers. Sabi dyan, let us hold tightly without wavering to the hope we affirm. For God can be trusted to keep His promise. Let us think of ways to motivate one another to acts of love and good works. And let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near. Hebrews ten, twenty-three to twenty-five, N L T version. Alam niyo po, sabi ng isang ano no, isang napakamagandang pagsusuri kung bakit mahahaba ang buhay ng mga taong nakatira sa blue zones, dahil meron silang faith. Meron silang simbahan, meron silang mga kaibigan na part ng fellowship nila. Ibig sabihin, ito yung mga tao nagbibigay ng lakas ng loob sa kanila, ng tapang pagkakailanganin nila, o ito yung mga tao na maari nilang, ano, no, maari nilang uh, uh, puntahan kapag kailangan nila ng tulong, o ito yung mga tao na marahil na magbibigay sa kanila ng inspirasyon, yung komunidad, yung tamang mga taong kasama. Kaya nga po, ang sinasabi ko parati sa mga nagtatrabaho rito, hindi dapat pinapakisamahan ang mga tao na hindi nag-aambag sa buhay mo. When I say ambag sa buhay mo, yung nakakatulong magpalakas ng dibdib at damdamin mo, yung nakakatulong sa pag-aayos ng uh, kapayapaan sa loob ng tahanan. Kaya nga po sinasabi ng Panginoon, fellowship with believers. Fellowship with the believers na matino ang relasyon sa Panginoon upang matanggap natin ang pagpapala ng ganong klaseng samahan. Maaring maririnig natin yung mga bagay na ayaw nating marinig during the fellowship, pero ito yung kailangan natin. It's like bitter medicine that we need to take para guma- gumaling ang karamdaman natin. And sometimes kailangan natin nun. And there are times na merely talking to them, getting to know what's happening sa buhay nila, being inspired kung meron silang na-overcome, o tayo naman ang tutulong sa kapwa nila, sa kapwa natin during that time. Diba? Because they need help. That is the beauty of fellowship. Kaya nga po ang salvation in the name of Jesus, ang ating simbahan ay isang pamilya na ibinuklod ng Panginoon para magtulungan. Kaya nga po pag nakita nyo ang S N J, uh, lalong-lalo na sa panahon na may nangangailangan ng tutulungan, sa panahon na kailangan ng uh, payo, may nagbibigay ng payo, o sa panahon na tayo ay nagpapasalamat lamang sa lahat ng nangyayari sa ating buhay, there is fellowship, there is edification, there is strengthening in our church. And that is what discipline can do. Kaya nga po yung mga tao pumupunta sa in-person na fellowship o di kaya yung kasama natin ngayon kahit virtual, nagiging iba po ang ating pakiramdam, di po ba? Lalong-lalo na kapag naranasan natin ang kapangyarihan ng Panginoon sa kalagitnaan ng ating pagtitipon, in-person man o virtual.